Magandang araw sa inyong lahat mga sabongista. Kamusta kayong lahat? Ayos ba kayo dyan? Welcome po ulit sa ating channel. Ito pong muli si Bobby Nasino ng Sabongista TV. Sa video na to ay meron naman tayong isang bagong topic na pag-uusapan at ito ay nagmula sa katanungan ng isang FB follower natin. Pero bago ang lahat, gusto ko munang pasalamatan lahat ng mga nanood ng ating mga videos. Ganon din, maraming salamat din sa lahat ng ating subscribers at mga supporters. At kung ikaw ay bago pa lang sa channel natin at mahilig ka sa mga ganitong klase ng usapang manok, ay inaanyayahan kitang mag-subscribe at i-click mo na rin ang notification bell para updated ka sa lahat ng ating mga future videos. So, ang tanong sa atin ng isa sa ating mga followers ay ganito. Sir Bob, ako'y isang baguhan pa lang. Nagka-problema po ako ng dalawa sa aking mga alaga ay parehas na nagkasakit. Sabi ng kumpare ko ay sa tingin niya ay limber neck. Ano po ba ang limber neck at ano po ang dahilan nito? May lunas pa po kaya ang ganito? So sasagutin ko yan base lang sa aking nalalaman at karanasan tungkol sa bagay na yan. At bilang isang backyard breeder, ang mga sasabihin ko sa iyo ay hindi professional na opinion. Ang limber neck o kilala rin bilang botulism ay nangyayari kapag ang mga alaga natin ay nakakain ng pagkain o nakainom ng inumin na kontaminado ng bakteryang Clostridium botulinum. Ang bakteryang ito ay naglalabas ng isang lason o toxin na nakakaapekto sa nervous system ng ating mga alaga na humahantong sa pagkakaroon ng pamamaga nito. At sa huli ay ang limber neck nga. Ang ugat ng problema ay matatagpuan sa pagkakaroon ng bakterya sa kapaligiran, kadalasan sa mga nabubulok na organikong bagay. Tulad ng mga patay na hayop o nabubulok na pagkain, ganun din ang kontaminasyon ay nangyayari sa pamamagitan ng hindi wastong pag-iimbak ng pagkain o inuming tubig. Pati na rin sa paligid ng lupa, kaya naman ang pag-iingat ay kinakailangan sa pamamagitan ng mahigpit na pangangalaga sa kalinisan, tamang pag-iimbak ng pagkain at tubig, at regular na paglilinis ng kulungan at paligid upang mabawasan ng panganib ng pagka-expose sa bakterya.
Sa katanungan mo naman na kung ang limber neck ay maaari pang gamutin, ang limber neck o botulism ay maaari pang gamutin kung maagap na mapapansin ito. Ang susi ay ang pagbibigay ng antitoxin sa pinakamabilis na oras upang neutralisahin ang lason na ginawa ng bakterya. Yun nga lang, ang antitoxin ay sadyang may kamahalan. Kaya nga ang fluid therapy ay isang opsyon upang tulungan ang isang manok na gumaling. Gayunpaman, ang tagumpay ng paggamot ay nakasalalay kung gaano ba kalubha ang sakit at kung gaano kabilis ang gagawing interbensyon. Sa ilang kaso, kahit may gamot, ang mga manok ay maaaring hindi na lubusang mapagaling mula sa sakit nito. Kaya naman uulitin ko na ang pag-iingat sa pamamagitan ng mabuting kaugalian sa kalinisan ay mahalaga upang maiwasan ang pagkakaroon ng kaso ng limber neck sa ating mga lugar. So sa mga hindi pa nakakaalam, ang fluid therapy ay ang pagbibigay ng liquid o likido sa isang hayop. Sa kaso ngang ito ay para sa isang manok, upang mapanatili ang tamang pag-hydrate at balanse ng electrolyte. Kapag ang isang manok ay naapektuhan ng limber neck o botulism, ang fluid therapy ay makakatulong sa pagpapagaling sa pamamagitan ng pagtitiyak na may sapat na hydration at antas ng electrolyte sa kanilang katawan at sistema. Maaaring gawin ito sa pamamagitan ng pagbibigay ng likido sa bibig, sa pamamagitan ng tubo o kaya ay syringe na walang karayom. Ang fluid therapy ay mahalaga para sa suporta sa pangkalahatang kalusugan ng manok at pagtulong sa proseso ng pagpapagaling. Sa fluid therapy para sa mga manok na apektado ng limber neck o botulism, karaniwan ang ginagamit ay ang mga electrolyte solution na espesyal na dinisenyo para sa mga manok. Ang mga solusyong ito ay naglalaman ng balanseng kombinasyon ng mga electrolytes tulad ng sodium, potassium at chloride, kasama ang tubig upang mapanatili ang tamang pag-hydrate at balanse ng electrolyte. Ang mga solusyong ito ay makukuha o mabibili naman sa mga agrivet store. Mahalaga na gamitin ang mga solusyong ligtas at angkop para sa mga alaga natin upang masiguro ang pinakamahusay na resulta para sa mga apektadong manok.
Ngayon naman ay pag-usapan natin kung ano ba yung mga pangunahing simptomas ng limber neck. Ang mga simptomas ng limber neck na kilala rin bilang botulism ay maaaring mag-iba-iba depende sa kalubhaan ng kondisyon. Ngunit maaaring isaalang-alang mga sumusunod na sasabihin ko. Ang una dyan ay yung pamamaga o pamumula sa leeg. Ang manok na apektado ng limber neck ay maaaring magpakita ng pamamaga o pamumula sa leeg dahil sa pamamaga ng kanyang mga kalamnan at pagkakaroon ng kahirapan sa pagtayo ng ulo o palaging nakalaylay ang leeg at ulo. Pangalawa, ang mga apektadong manok ay maaaring magpakita ng pagkalampa at hirap sa pagbabalanse. At dahil sa kahirapan sa pag-angat ng kanyang ulo, ay hirap na rin ito sa pagtayo at paglalakad. Nagpapakita din ito ng pangkalahatang panghihina sa kanyang mga pagkilos. Ang pangatlo dyan ay yung maaaring magpakita ito ng simptomas ng pagkalula o pagkalito dahil sa epekto ng toxin sa kanyang nervous system. Ang pang-apat ay yung nabubuwal siya o hirap ng manatiling nakatayo. Ganon din ang pagkakaroon din ng problema sa paghinga. Sa mga kaso ng mas malalang mga limber neck, ang mga nagpapakita ng pagkabuwal at problema sa paghinga ay maaaring matuluyan na sa kanyang pagkasawi. Mahalaga na maagap na kilalanin at gamutin ang limber neck upang maiwasan ang pagpanaw ng ating mga apektadong manok. So ngayon naman pag-usapan natin yung proseso, no, ng pagbibigay ng fluid therapy sa ating manok na tinamaan ng limber neck. Ang una dyan ay yung pagsusuri. No? Simulan natin sa pamamagitan ng susuri ng kondisyon ng ating manok upang matukoy ang pangangailangan para sa fluid therapy. Ang mga palatandaan ng dehydration ay pwedeng makita sa mga mata na nakalubog, pagiging malata, o yung tuyo ang kanilang lalamunan, pati na ang bibig. Ganon din yung pagbaba ng elastisidad ng balat o yung nawala yung pagiging kunat o yung nababanat yung balat. So yung pangalawa natin dyan ay yung paghahanda. No? Mag-ipon muna tayo na mga kinakailangang kagamitan, kabilang dyan yung fluid solution, syringe, no? O kaya dropper. At lahat ng mga karagdagang kagamitan na kakailanganan natin na sa tingin mo ay magagamit mo. Ang pangatlo natin dyan ay yung fluid solution. Sa kaso na to, ang gagamitin natin ay yung purong electrolyte. Pumili tayo ng angkop na fluid solution para sa kondisyon ng manok na ating gagamutin. Karaniwang ginagamit yan ay yung mga commercially available na electrolyte solutions na special na tinimpla para sa mga manok. Sa kabilang banda, maaari din naman gamitin yung mga homemade electrolyte solution na inihanda basta siguraduhin lang na maayos ang pagkakagawa at malinis at tama ang recipe. Ang pang-apat dyan ay yung pagbibigay natin sa kanila. Ang likido ay maaaring ibigay sa pamamagitan ng oral o sa bibig. Ang oral o yung pagbibigay sa bibig o yung pagpapainom ay ang pinakasimpleng paraan. Dapat lang natin to ingatan na hindi mangyayari na yung solution ay baka pumasok sa kanyang air sac. So dito gagamit tayo ng syringe o kaya dropper, pwede rin. Panlima dyan, tingnan natin, subaybayan natin magiging tugon o yung response ng manok sa fluid therapy. No? Tingnan natin, obserba natin yung mga palatandaan kung siya ba'y bumubuti o maayos ang kalagayan, tumataas ba yung kanyang hydration. Tulad ng pagtaas ng aktibidad o yung nagiging malikot na siya. Ganon din yung pagpapabuti ng elastisidad ng balat o yung nagiging makunat na uli o yung nababanat na. Tingnan din natin kung nagkaka-moisture na yung kanyang mucous membrane. So yung bibig tsaka yung lalamunan, silipin natin. Kung nagkaka-moisture na yan, ibig sabihin ay nagre-respond siya doon sa ginagawa nating liquid therapy. Ang pang-anim dyan ay yung pag-ulit, no, kung kakailanganin niya pa yung liquid therapy. Kasi yan depende sa kalubhaan ng dehydration o sakit. Titingnan natin kung kailangan pang ulitin ng fluid therapy ng ilang beses, no, sa isang araw. No. Sundan natin, tingnan natin kung gumagaling na siya o hindi pa. Kapag ka napansin natin na medyo hindi pa siya ganong nagre-respond, tuloy-tuloy lang natin ang pagbibigay. Kadalasan nga to, nakakailang ulit ang pagbibigay nito sa isang araw. Depende nga sa kondisyon ng isang manok. So bukod sa fluid therapy, no, pagka napansin natin na lumalakas na siya, ay magbigay tayo ng suporta ng nutritional. Ibig sabihin, pwede tayo magbigay ng vitamins at mga minerals o mga pwedeng makapagpalakas sa kanya para tutulungan ang isang manok sa kanyang paggaling. Pangwalo ay yung follow-up na gagawin natin, no, pagkatapos ng pagbibigay ng fluid therapy. Patuloy pa rin natin na obserbahan, subaybayan natin yung kalagayan ng manok. No, titingnan natin kung tuloy-tuloy ba yung kanyang paggaling. Para kung sakali, alam natin ang mga susunod nating gagawing hakbang sa pagbibigay pa ulit ng liquid therapy sa kanya. Isang paalala lang na maging maingat sa pagbibigay ng liquid therapy dahil ang sobrang pagbibigay nito ay pwede rin magdulot ng komplikasyon, no, na pwede pang makasama. Kaya dapat talaga sundin natin yung tamang pamamaraan at dosage. Ngayon naman ay pag-usapan natin ang tamang dosage na ipinaiinom natin. Ang tamang dosage ng electrolyte solution para sa isang manok na may limber neck o botulism ay depende sa ilang mga dahilan. Kabilang na dyan ang kalubhaan ng kondisyon at ang laki ng timbang ng isang manok. Pero bilang pangkalahatan, ang mga electrolyte solution para sa mga manok ay karaniwan na ibinibigay sa humigit kumulang na 10 to 20 ml bawat kilo ng timbang ng kanilang katawan, na ibinibigay natin ng 2 hanggang 3 beses sa isang araw. Gayunpaman, ang dosage at dalas ng pagpapainom ay maaaring magbago depende sa lala ng kondisyon ng apektadong manok. Ganon din sa pagresponde ng manok sa liquid therapy. Hindi ko na maipapakita sa inyo ang tamang proseso o yung actual na proseso dahil lang baka maka-strike na naman tayo ni YT. Alam naman siguro ng lahat na napakahigpit na ni YT ngayon. Ang pagbibigay ng electrolyte solution ay mahalaga para sa suporta sa hydration, balanse ng electrolyte at ang pangkalahatang paggaling ng mga manok na may limber neck o iba pang mga kondisyon. Ang maling dosage ay maaaring magdulot ng komplikasyon o lalong pagbigat ng kondisyon ng isang manok. Kaya mahalaga na humingi ng profesional na gabay kung may kakilala ka kapag nagbibigay ng fluid therapy sa mga apektadong manok. Bago ko tapusin ang video na to, gusto ko kayong pasalamatan ulit sa panonood nito. At doon sa follower na nag-request ng topic na to, sana ay nakapagdagdag ito sa iyo ng kahit konting kaalaman. At kung nagustuhan nyo ang video na to, ay huwag nyo naman kalimutan na mag-subscribe sa channel natin. I-like nyo na rin, i-share at pwede kayo mag-comment. Ito pong muli si Bobby Nasino ng Sabongista TV.